So, uh, magkukwento lang ako tungkol sa amin dalawa ni Aljur, paano kami nag-start dalawa. Para matigil na yung kabit-kabit issue na yan, men. Kasi nai-stress lahat. Nakapag-move forward na lang, nakapag-move forward na lahat, kayo na lang hindi. Eto, nagsasalita ako ngayon ng totoo. <sighs> Hinihingal ako. Bakit kasi nilalakad ko yung medyo malayo-layo na rin yung nalakad ko. Saan ka ngayon, idol? Tingnan niyo to, oh. Magsasalita ako ngayon kasi sobra na, sobra na yung sinasabi ng mga tao. May nabasa ako dun. Hindi ko na sasabihin anong exact words niya, pero dinadamay na yung buong pamilya ko. So, yun guys. Kwento ko na. Si Aljur, nakasama ko siya sa Nerissa, sa movie na Nerissa. That time, uh, friends lang naman talaga kami nun eh. So, yung, kung may nakita ko yung interviews ko na friends lang kami, kuya tawag ko siya sa kanya, totoo yun. Nerissa, shoot kami, hindi mag kami matagal na panahon. Tapos tinatang, tinatanong ako sa mga interviews tungkol kay Al- Aljur, sinasabi ko, kuya, friends, totoo naman. Totoo yun. Tapos, lumipas yung panahon, magkakaibigan kami. Um, doon na nag-start yung ligaw-ligaw. Mga panliligaw-ligaw. Tapos, in-interview ako ulit. In-interview ako. Bago lang ako sa showbiz, hindi ko alam na dapat yung mga ganong bagay, tinatago pala. Sobrang inosente, inosente ko. Tinanong ako sa, sa interview, sabi, si Aljur, tungkol kay Aljur. Sabi ko agad, nanliligaw. So that time, hindi ko alam na mag, ganun pala yung magiging tanggap ng tao. Kaya, nilabas ko. Meaning, hindi ako nagsinungaling. Sinabi ko talaga yung totoo. Whew, hiningal ako, sorry. Sinabi ko yung totoo. Tapos, dun na, dun na pumutok yung issue. Yung pumutok yung issue ng tungkol sa amin dalawa. Kasi, sa akin din nanggaling mismo na nanliligaw. And then, lumipas yung panahon, nanliligaw. Kinilala namin yung isa't isa. Tinanong ko siya, paano yung wife, paano yung family. Sabi niya sa akin, okay lang yun, hiwalay na talaga sila. May partner na rin si Kylie that time. Kaya, nag-go ako. So, sinasabi ko lang dito, di ba tawagin niyo na akong kabit and all. Siguro, yun yung tingin sa akin ng ibang tao dahil kasal nga si Aljur.
Pero I swear to God, ikamatay man ng pamilya ko ngayon, mamatay man buong pamilya ko ngayon, nag-start yung relationship namin nang wala kaming nasasaktan. Hindi kami, wala kaming nilokong tao. Ganon nag-start yung relationship namin.